Yes, tagulan na at naisipan nga namin <laughs> mag-campsite kahit umuulan.
At kahit nga umuulan-ulan dahil nga nakabook na ay sumigi kami sa aming pupuntahan. At ito nga't makulimlim at napakaraming bayan ang aming nadaanan bago ang aming destinasyon. Isa na nga rito ang Los Baños, the original Buko Pie, kung saan mabibili ang mga pasalubong sa Laguna. Gayun din ay nadaanan din namin ang Yamshi's Grill and Restaurant sa May Lumban at ang Itlog ni Kuya sa Calauan. Nang makarating na nga kami sa Pagsanjan ay sadya namang namangha kami sa iba't ibang lumang bahay na tila ba na ipreserba sa nasabing lugar. Oo nga't masasabing tila ba dayuhan kami sa sarili naming bayan dahil ngayon lang kami nakarating dito sa lugar na ito. Ang destinasyon nga namin ay sa Cavinti at dumaan kami sa mga zigzag road. Yung iba ay dumadaan sa tila maliit na ilog na tulad nito, pero kami ay sa kabila dumaan sapagkat gumamit kami ng Google Map. Nadaanan lamang namin ay isang maliit na kalsada, ngunit wala kaming nadaan ng ilog. Kaya suggest ko sa inyo, gumamit kayo ng Google Map. Matapos ang 2 oras at kalahating biyahe ay nakarating na kami sa 5558 campsite.
Ito, papasok. Ayan. Wala na.
Lamig!
Sige lang. Saan tayo?
Gusto niyo nga.
Saan pwede mag-park din eh?
Pagpunta nga namin dito sa campsite ay hindi namin malaman kung saan ba ang customer service kaya dumiretso na lamang kami dito sa malaking hallway. At dito nga ay wala ding tao, hoping kami na may tao pero wala kaming nadatnan. So ganito lang siya, isang empty hall na nakatabi lahat ng upuan at ang lamesa. I think ito ay ginagawang general na kainan ng mga nagiging bisita.
Pwede magtanong.
Parang wala pa ata mga tao dito. Masyado tayo maaga.
Hindi, tara na. Ayun! Ay, hindi. Si Papa pala.
<laughs> Walang tao.
Saan tayo magtatanong? Videohan mo. Ayusin mo video mo.
Kaya nga, lakas.
Yung phone, aray ko.
Wala.
Tayo. Huwag na kaya tayo magpayong. Maligo na tayo mamaya. Diyos ko, ang lamig.
Ala. Kaya nga.
Dito yata ang parking.
<coughs>
Walang tao. Saan tayo magtatanong?
O yung payong. Ikaw nga mama mag-video.
Pumunta naman tayo sa kanilang accommodation. Ito ang kanilang smart tree house. Literally, ito ay nasa itaas ng puno. Sa accommodation na ito, bago ka makapunta, ay kailangan mong tumulay sa hanging bridge.
Ala.
Katakot naman. Dini. Oh.
Nga lang dito dapat ng summer.
Oh.
Nakakagala-gala ka. Tree house.
Tao? Wala. Wala.
Oh. Bukas nga lahat ng ano rito eh.
Ito ang kwarto. Meron siyang bed na nasa lapag, tapos may dalawang unan, and then meron siyang cooler, at meron siyang maliit na TV at upuan at mini table. Ito ang kanyang view paglabas mo sa kwarto. Ito ang campsite view Smart House A at yung isang yon ang campsite view Smart House B. Pakita ko sa inyo yung kwarto ng campsite view Smart House A. Ayan, meron siyang sofa, tapos may dalawang kama, isa sa baba, tapos ventilador, tapos meron siyang lagay ng mga damit o anik-anik and then table. Tapos ito namang nasa taas ay parang terrace lang niya. As you can see, medyo maputik siya kasi nga basa yung lupa at tagulan. Tapos medyo kalawang na yung flooring niya, yun yung upuan niya, madumi. Ito nga yung view sa likod ng accommodation. Sa labas na yan, daan yan pag mag-e-exit ka. Meron siyang lamesa dito na may umbrella. Kaya lang pag tag-ulan nga, hindi mo siya mabubuksan sa sobrang lakas ng hangin, tinatangayan. Ito yung kanyang view mula sa taas. Nakita nyo, medyo steep nga, pababa.
One of you. Be.
Asa ba yun?
Ay, baka madulas.
Mula sa parking sa taas, ito yung view niya. Careful lang kapag tag-ulan kasi pababa ito at alam nyo na yung mga grass kapag basa ay madulas. Itong nakikita nyo yan ay ang common CR para dun sa Campsite View Smart House kasi walang sariling CR yung accommodation ng Campsite View. Ganon din naman ang mga camper van. Mayroong apat na CR common dito para sa mga accommodations na walang CR. Itong una ay para sa mga lalaki, tapos meron siyang bidet, may tatlong parang toilet para sa mga panlalaki. Itong pangalawa is a common CR. Yan, kaya lang pagbukas shucks, nakakadiri, hindi ko napakita. And then, ito yung pangatlo naman na CR. So, tingnan natin.
Ayan. Ito yung pangatlo. So, medyo okay-okay naman. Hindi pa rin siya ganun kanit. Yun lang. And then, ito yung kanyang view mula sa CR. Ito yung ikaapat na CR naman. Meron siyang timba at isang bowl. Kung nakabook ka sa Campsite View Smart House at saka sa mga camper van, ayan, meron siyang lababo dito na common na pwedeng gamitin. Sa totoo lang na mali lang siguro kami ng booking talaga kasi nag-book kami tag-ulan. Kaya maling-mali talaga. <laughs> Magbubook kayo dito ay tuwing summer para ma-enjoy niyo yung mga activities kasi kami totally parang dito pa lang, umpisa pa lang, kadadating pa lang namin.
Ambon. Ang lamig.
Pero parang iniisip namin, ano kaya activities ang magagawa namin? Tapos medyo maalon yung lake kasi nga iba yung weather. Rainy season kasi yung punta <laughs> namin. Ayan. Ang campsite na to ay nagbibigay ng mga promo during the rainy season or yung hindi peak season. Kasi nga ay ganito ang sitwasyon na madadatnan ng mga guests.
Lamig pa. Hindi ka gigil. <laughs> Para tayo nasa Baguio.
Uwi na tayo! Uwi na tayo!
Saan ba tayo nakabook? Parang mas maganda dito.
Pagkabasa yung grass ay madulas talaga kaya dapat dito dadaan sa hagdanan na bato kung saan mayroong mga pebbles. Huwag kayong dadaan dun sa grass kasi sobrang madulas siya at meron silang mga kabi-kabila namang paalala. Meron din mga branches ng trees na nalalaglag na maaaring mag-cause ng accident sa inyo. Di naman sila nagkulang sa mga precautions para sa kanilang mga guests.
Gagi. Teka lang. Ano ba? Ha?
Ito nga yung amin na book, ang Luxury Smart House sa halagang 10,000. Yun naman ang isa pang Luxury Smart House din. Pababa siya, yun yung view ng pinanggalingan namin bago makarating dito sa accommodation na ito. Tara, tingnan natin ang loob. Sa kanya parang pinaka-terrace ay mayroong lamesa na may umbrella. Tapos ay mayroong upuan at saka lababo nandito sa labas. Pagpasok mo naman ay bubungad sa iyo ang sofa na sofa bed na pwede mo siyang gawing bed kasi meron siyang pull out sa ilalim kung kayo ay lima. So, pwedeng pwede. And then, meron siyang cabinet and then kettle, TV, and then cabinet ng TV. Tapos, ito yung kanyang pinaka-CR. Meron siyang parang jacuzzi sa loob. And then, yan, may bidet, may isang table, may heater, at sobrang maluwag naman ng kanyang CR. Yan.
Ito ang Lakefront Smart House B. Tara, tingnan natin. Pagpasok, ay yan, may pababang hagdan para makapunta ka dun sa terrace. And then, malapit na malapit siya sa lake. Meron siyang lamesa with upuan and then may umbrella, hindi lang makabit kasi nga sobrang hangin. At ito naman ang kanyang view sa loob.
Ano yung pinakamaano nila?
Natatakot sila eh, baka daw.
Baka
Ano yan? Pwede.
Sa loob ay meron siyang dalawang bed, tapos may sofa bed and then ventilador, hindi to air condition. At meron din siyang cabinet sa gilid na lagayan ng mga gamit and then electric kettle. Yun na yun. Pero nasaan nga ba yung CR at saka yung kanyang lababo? Andito siya sa likod. Yan, puntahan natin ang kanyang sariling CR at lababo, kusina. Ayan, meron siyang pintuan. Ito yung shortcut niya kung gusto mong pumunta sa CR at saka dito sa kanyang parang pinaka-kusina na nakahiwalay.
Oo nga, kaya nga dito na lang.
Hindi naiikot. May pinto naman pala. Tapos may... Parang mas okay mag-ihaw dito at sarado. Ay, yung sa amin ay bukas yata. Baka hindi kami makapag-ihaw doon. Ito yung Lakefront Smart House A. Ito yung sa taas lang nung B. Ayan, ang view niya. Meron siyang terrace sa labas. Ganun din as usual. Meron siyang lamesa with umbrella. And then meron siyang Instagrammable sana na mga upuan. Medyo maputik lang kaya hindi siya akma napuntahan. So, pagdating naman sa loob, ito yung kanya itsura. Ganun din, may dalawang bed, may sofa, may cabinet, may ventilador, at may pinto papunta sa CR niya sa likod. Hindi din ito air condition. So, tingnan natin yung kanyang parang pinaka-kusina at saka CR. Nandito siya sa likod. So, pwedeng either dumaan ka dito sa gilid or dumaan ka doon sa kanyang parang pinakapintuan na tagusan niya doon sa kanyang kwarto. Ayan. Okay, ito ay nagkakahalaga ng around 5,000. Hindi ko lang alam kung magkano updated pricing ngayon at kung magkano ang discount price pag umuulan. So, ito yung kanyang CR. May shower. Maayos naman at malinis. At yan, may CR ng panlalaki. At ayan, ito naman ang another CR. Yan, andito yung may ano siya, may lababo and then toilet. So, yung lababo niya lutuan, as you can see, nandun din sa labas. Ito ang kanyang view. At mula dito, ayan, aakyat ka. Ayun yung stairs na aakyatin mo <laughs> bago ka makarating dun sa kung saan mo gusto pumunta. Di ba? Gusto mong pumunta sa caretaker, yan yung aakyatin mo. Ganyan siya kababa kasi slope type nga siya, kaya dapat careful ka talaga at dito ka dadaan sa sementadong daan. Kami ay nakabook doon sa kabila. So, papunta ako doon sa kabila, doon sa accommodation namin.
Ito naman ang ramen tent na tinatawag. So, maraming ramen tent. Pakita ko sa inyo ang loob niya. Pagbukas mo ng screen door, ay meron siyang bed na, ayan, nasa lapag lang siya. And then unan, foldable bed. And then ang view na niya is lake na talaga. And then meron siyang maliit na parang veranda or terrace na malapit din sa lake. Ayan. Wala din siyang aircon. So, marami tong ramen tent na to. I think tatlo yata ito na magkakatabi. Ngayon, ang kanyang lababo ay nasa labas din. At saka yung nakita nyo naman yung common CR kanina, yung lababo niya. Yung common CR kanina, yun yung gagamitin ng mga nakabook na walang CR. Meron sila ditong poso, pero hindi ko alam kung nagagamit. Meron sila ditong deep well, which is walang laman. <laughs> Ayan. Ito na yung papunta sa accommodation namin. Medyo maputik, kaya dahan-dahan lang talaga. Ito yung Luxury Smart House, yung sa amin. Ito yung isang Luxury Smart House A, yung kapareho na sa amin. Yung lababo niya maliit, nasa labas. Hindi ko lang alam kung may improvement na kasi medyo matagal na kasi itong aking video na to, late upload lang. Last year pa to, last December, which is tag-ulan. Ito yung kanyang lamesa. Medyo mas maganda dito. And then yan, may sofa. Kung titingnan mo, mas malinis siya. Pasukin natin ang loob. Dito ay mayroon dalawang bed din. May cabinet, lagay ng gamit. At ito ay ang kanyang CR with jacuzzi. Ayan. At ang jacuzzi ay may view din sa labas. Ayan. Tapos may isang toilet bowl. Yan ang view. Tapos meron nga pala siyang fridge or ref. Hindi ko lang nabanggit sa inyo. And then of course, air condition din ito. Yun yung kaibahan ng Luxury Smart House. Tapos may sarili siyang lamesa. Unlike dun sa naging accommodation ng kapatid ko kasi hindi na nga available ito. Hindi yun aircon. Yun nga lang, ang kaibahan nitong Luxury Smart House A ay maliit ang kanyang lababo. Dahil nga naulan, wala kami magawa. Yan, nag-gaming-gaming <laughs> na lang. Nag-cellphone. Kumbaga, literally staycation kami sa loob ng container. Tapos yan, enjoy na lang namin yung jacuzzi kasi wala pong swimming pool dito sa accommodation nito.
Saan mo kaya ilaw?
Kasi nga supposed to be ay sa lake ka maliligo. Kaya lang, dahil nga nag-uulan, ay hindi kami pinayagan.
Grounded!
At as you can see yan, nag-bubble na lang kami, nag-ano na kami ng jacuzzi. So, kung natatakot ka na makitaan ka, meron naman siyang blinds na pwede mong ibaba kapag ikaw ay maliligo.
Itong pinapakita ko sa inyo, honest review to ha. Kasi nung nag-book kami dito, yung ilaw niya nagbi-blink-blink. Siguro hindi ko alam kung parang nagloloko-loko. And then, yung heater niya nung una hindi gumagana. Parang nagmamalfunction siya. Umiinit tapos nawawala, ganyan. Yan. Nag-try kami mag-fishing dito <laughs> pero wala namang nahuling isda. Sobrang medyo maalon siya at mahangin kasi. Kaya ganyan. Hindi rin kami pinayagan na mag-water activities except kayak at your own risk.
Ay, gagandahan mo.
Ganon. Kasi nga sobrang alon niya. At malalim yan. Take note, malalim yan. Kung makita nyo, maalon yung lake. Supposed to be ito yung kanyang mga activities. Ito yung kayak boat. Tapos yung boat na ginagamit pag nag-island hopping. Ayan. Unfortunately, yung panahon ay hindi nakisama sa amin. <laughs> Kasi nga, December ito last year nung nag-book kami. Ayan, may mga life vest naman silang provided na pwede nyong kunin kapag kayo ay mag-water activities. Ayan yung mga camper van sa taas. For our 2 days stay, wala kami nagawang maayos, kundi manood lang ng TV at talagang literally nag-staycation kami sa loob ng container <laughs> na aming accommodation kasi nga hindi kami pinayagan mag-water activities kasi it's very unsafe talaga. Ini-enjoy na lang <laughs> namin yung jacuzzi. Yan, kasi wala nga kami magawa. Nag-book nga pala kami sa kanilang FB page. Doon na lang kayo mag-inquire ng updated pricing. Ito yung pauwi na kami. May daan siya sa likod kasi may parking sa taas at may parking sa baba. Yun lang. Salamat!